Ang galing mo magganyan, ano?
Ito, for today's video guys, eto, nandito na pasabak naman kami ng mga taga-Oklo.
Oh, meron na.
Hindi, excuse me to the max ha. Ayan is sister ko from Looc. Aba, ayan oh, napasabak na naman kami sa lutuan ng biko.
Biko.
Abay, nag-request ba naman si Lobby po, eh, lintik din sa bunganga nun, eh, kami napabiko na. <laughs> Ang sabi niya, siya daw ang maghahalo. Abay, tinan mo ang ate ko, siya na ang nakahalo-halo. Eh, mamaya naman eh, siguro ako diyan. Ayan, oh, yan, napasabak na.
Hala, hoy.
Sige, halo ate Pe, halo.
Dumali ka naman.
Alam ko namang masarap yung luto mong biko, oh, di ba?
Hawakan mo nga, Bi.
Dumali ka naman diyan.
Oh, ayan, oh, ayan, mukhang, oh, mukhang ako na, ako ang dadali. Oh, ayan, nakaw, eh, talaga nga palang kabigat ng pagbibiko eh, oh. Ayan, tinulungan na rin niya akong maghalo-halo dahil hindi pala kaya ng isa. Palibasa ang ate ko, kinakaya niya, eh siya na may sanay ng magbiko. Eh, ako nga'y tinuturuan eh. Sabi ko, ay nako, mabibili ko lang yan na halagang 20 pesos. Eh, ba't ba ako'y magbibiko pa?
Oo.
Eh, wala namang handa ang nagaganap. Eh, itong ate ko, kahit walang handaan. Basta gusto niyang magbiko, hala bira! Kahit na siya maghalo, halo, halo. Ayan, oh, dalawa na kami dyan, mga ka-troops, mga ka-babes, lahat na.
Parang may nagsabi noon na siya ang maghahalo ng biko.
Ayan, oh, ayan, sige. Halo lang ng halo. Ang ate ko'y kagaling maghalo. Eh, siyempre, yan ang talent niya, eksperto na. Eh, tinan mo, ang sabi pa nga niya sa akin, ay napakahinhin ko daw. Eh, samantalang, eh, ayun, eh, ang powers ko dyan, eh, itinodo ko na.
Alam niya sa sarili niya na siya ang may sabi noon. Ako maghahalo.
Oh, ayan, oh. Medyo habang kami naghahalo, eh, siguro kami, ay, nagkikwentuhan ba kami?
Oh, wow!
Pero para mang hindi, tahimik ang buhay namin.
Ay, titikman pa yan kung ano, no?
Oh, ayan, oh.
Ha? Pwede
Basta kailangan mahalo-halo. Ganyan pala. Tapos sasabihin ng ate ko, kailangan daw ako matutong magbiko. Ay, naku po, eh, paghalo na lang, eh, kainam.
Bisita mo. Buti kung ayan ay jowaers.
O, ayan, oh, ayan.
Yung iba.
Pinasasait pa ng ate ko yung asukal na pula para nga naman maganda sa paningin at medyo mapula-pula.
Para maganda ang resulta ng
Yan, o, yan, nilahat ko na para masiyahan ang ate ko na, o, ilahat mo at
yan, lagyan na yan ng puti at para
Puting ano, sugar.
nagpumula-pula naman. Ano kaya mapula ang lambe, mapula ang labi?
Sugary.
Ay, Diyos ko, day. Ayan na, o.
Madam!
Ayan, o, tingnan mo ang ate ko. Ang kanyang pawis, eh, siguro, eh, kayat na eh, alabera.
Dito ang magpakamot-kamot ng tete.
Ayan, o.
Oo nga. Kailangan magkaroon ng makapian po kami dito.
Kayat na wag lang tumulo sa biko at talaga namang lalong sasarap.
Pala. Nami.
<laughs>
Kahit makate, wag
Ayan, o, di ba? Kagaling na maghalo eh. Ayan, o, mukhang pinadadagdagan ng asukal. Mukhang nagkamali yata. Mukha yatang panlaba ang naiabot sa akin. Eh, sabi naman ni ate ko, eh, baka daw naman asin. Ah, ano nga ba talaga ito? Teka nga eh. Sabi naman ng nasa likuran ay, aba, made from USA yan. Eh, ang sabi nga niya ay asukal. Basahin nga raw namin. Eh, sugar nga naman. Ayan, oh. Ayan, tiningnan ko kung ayos naman at kung kitang-kita ang mga ginagawa namin. Ayan, oh. Sige, halo, Ate Pe, halo. Aba, mukhang kumakalog pa mga papaya, ah. <laughs> Grabe na itis. Ayan, oh, dahil sa wala palang tigil. Naku, excuse me, parang ayokong matutong magbiko. Gusto ko parang ako'y kakain na laang. Kasi yung paghalo eh, nako po, ngimay to the max na naman ang mga kamay ko niyan. Kung talagang ayan ay ako ang maghahalo. Abay, panay naman ang tikim ko eh. Diyos ko, nabusog na ako sa katitikim. Eh, sa sarap ba naman, mukhang yung pulang asukal eh, eksaktos na. Eh, kaso, mukhang sabi ng ate ko, lagyan mo pa ng kaunti. Ay, mali, ako nga palang nagsabi. Pero sinabi niya rin yun. Ayan na. Oh. Sige ko, Diyos ko, walang katapusang halo pala ito hanggang sa maluto. Naku po, Diyos ko, dahil ang mga cooking ina, ayan na, dumali na. Oh. Aba, oh, tikim. Oh, tamo, ako'y taga-tikim lang. Naghahalo lang ng kaunti. Oh, ayan, oh. Tikim na naman. Ay, naku, ang sarap. O, diba? Pagkakasarap. Oh. At talaga namang siguro mamaya ito'y talagang ubos. O, ayan, nilagay ko na ang soap, powder soap. <laughs> Hindi, joke lang. Abay, siyempre, sugar naman yan. Diyos ko po, eh, kung nagkamali tayo, wala. Hindi natin makakain yan. Ayan, tinikman ko. Aba, asukal pala, o, di ba? Hindi nagkamali ang nagbigay sa atin. Kasi ba naman, kakulay ba naman ng mga powder soap? O, ayan na, o, ayan. At isasalin ko na maya-maya pa sa garapon para hindi mapagkamalang powder soap ang tinamaan ng lintik na ayan. O, tinan mo ang ate ko, walang tigil sa paghalo. Naku po, tapos sabihin ni, ako daw eh magbiko. Ayan, medyo makunat-kunat na.
Wow, ang sarap!
Talaga naman, wow!
Ano, pwede
Voice over. Ayan, oh.
pero Never mind din.
Oh, yes. Oh, tamo, makunat na ba? Ganun pala talaga ang pagluluto. Kailangan wala kang tigil hanggang sa kumunat na kasing kunat ng mga lola diyan. My God! Diyos ko po, wag naman muna kami munang kumunat. <laughs> O, ayan, abay, kahit na pakalog-kalog na ang mga papaya, sige lang, halo pa rin. Girl, ayan.
Kung paghuhugas lang. Ay.
<laughs> Ayan na.
Alright, pwede na.
Thank you.
Okay.